Sir, ano pang pwede natin maipapakita sa mga viewers natin sa about mga powerhouse po sa mga tools?
Meron tayong hand tools, sir, sa powerhouse.
Okay. Sige.
Mga power tools pa
Yan siya mga guys, yun, mayroon naman tayong grind, oh, barina rin, no?
Like, opo, impact drill, 13 rev base, 16 rev base.
Ayun, sa mga
1,100 watts, tsaka 800 watts.
so magkaparehas ang presyo na magkaiba-iba ng presyo niya.
Magkaiba po. 3250, tsaka 2250.
Okay, so about na mga barina o ano pa, sir? So ang daming mga barina, bakit anong pagkaiba po sa barina ng mga yan?
May mga cordless. Depende rin po sa wattage po, sir, sa mga model.
So ito yung ano, rekta ng power o portable din siya?
Pares din po sila. Pagkakaiba sa wattage. Mas malaki to, tsaka yung wattage niya, 1,100 watts.
Okay.
Ito naman, ganitong model, 800 watts.
Okay. So mayroon pa kasi tinakita ito, may ito mga portable. Ito ba yung china-charge? May mga battery po to.
Meron po.
Ayan.
Ganitong model, 5250. Ito naman, 4350. May impact siya. Ito naman, ready drill lang.
Oh, may info.
Ito naman yung bagong cordless na impact drill.
Okay.
3650. Tapos itong cordless drill lang, 3250 lang po siya.
So may tanong tayo kung anong pinasmababa ang lowest price po dito po sa about mga ganito mga tools po, sir?
Ito pong ano, ganitong model na WL Pro Impact 13mm. Pag sa Impact, 3650 na lang siya. Ito naman, 3250.
Oo.
Wala siyang impact.
So kaya sa mga, for example, kotse, kaya yan.
Hindi siya, sir, pambutas lang po siya.
Pambutas, no? So ito ba yung ibang impact ba yung ano?
Ito po yung impact wrench, pang pagtanggal ng mga tornilyo.
Ah, impact wrench yun. Sorry, sorry, sorry. So yun pang magkahawid kasi.
Oh.
Ito po sa impact, ano ba?
Impact wrench.
Impact ring. So kaya ano sa mga sa kotse po.
Kotse po. Kotse, motor, yan.
Motor yan. Sa mga kadalasan ko nakikita sa mga motor kasi.
Bali, ano na siya?
Shop. Motor shop, ganun.
350 Newton meter.
Ayun, 300. So magkano mga presyo naman yan?
5.6 naman po siya, sir.
So yun, 5,600. So mga guys, yun. Dito ang daming pagbili. Hindi lang pala din.
May heat gun.
Yun sa heat gun naman natin, magkano mga presyo naman yan?
1,900 po, sir.
So 1,100. So pare-parehas lang din o depende na ba niya? So mayroon pa mas mataas dyan.
Ganito lang po yung model na meron tayo.
Yung model lang talaga nila. Ayan. So dito tayo sa powerhouse.
Tapos meron
So ano ba? Ano naman? Ay, yung ano.
din tayong PPR welding machine, sir.
Ayun. So magkano mga presyo naman?
20 mm hanggang 63 mm.
Pero isang klase lang din po yan.
Opo.
Ayan.
2350. Tapos yung 20 hanggang 32 mm, 1875.
Ano pagkaiba ba ito, sir?
Ito, sir, 1/2 to 2 ang bala niya.
Ang kaya.
Opo.
Ang kaya lang niya.
Ito naman, 1/2 to 1.
Okay. Sa mold niya yung ano.
Opo.
Sa pwede niya pagsasalangan, no?
Opo.
Okay. So ano pa pwede dito sa mga ano? Yan.
Oscillating tool naman, sir, 26.
2.6.
Opo.
Ano naman yan?
Pang ano ng mga hardiflex, pangbutas, mga dikanto.
Hard oh, dami na talagang hindi ko alam pala.
Tapos pangtanggal ng pako, yung mga naka-usli na pako, pwedeng tanggalin.
Okay. So mga ganitong tools.
Iba't ibang bala naman sir may kasama.
Oh, yung may mga talim tayo, mga ano, sasalpakan. So magkano ang price?
2.6.
2,600 din, di ba? Okay.
Ito naman yung electric drill, 1.6.
1,600.
ED10RE. Tsaka 1.750 naman yung meron po, pares po sila may.
May reversal din yan. Mayroon na. So 1,700. So 1,600. So anong pagka sa brand din? Ano ba?
Sa wattage po. Ito po, 600 watts, ito 700 watts.
Oh, yan. So siyempre na itanong lang natin kung bakit o parehas naman silang barinas ko. So depende do sa ano rin yung ano niya, brand ba? Brand? Oh.
Sa wattage po.
Oh, acid to athlete. So ano pa pwede natin maano dyan, mga boss? Ah, sir.
Meron tayong polisher, electric router,
Polisher. Okay.
mini saw.
So magkano mga presyohan po dyan, sir?
Ito pong electric rotor ni Powerhouse, ano, 4975. 975.
4,950. So yung kanina, so 4,000
Ito naman na polisher, 4250.
4,250. Okay. So blower.
Meron tayong blower, reciprocating saw.
Okay.
Itong reciprocating saw, 3,000 po.
3,000.
Oh.
Ano naman trabaho naman yan?
Pangkating po ng mga tubo, mga bakal. Pwedeng pangkahoy, pwedeng pambakal.
Oh.
Oh.
Ah, parang digso rin siya, no?
Parang lagarin siya.
O, lagari sa mga sulok pwede.
Pero,
Okay lang mga guys. Yan, yung mga parang digso rin. So mga sulok-sulok yan pwede na. So ang presyuhan nito 3,000, negotiable pa siguro naman siguro. Yan. Ano pa?
Ito pong pressure washer with vacuum cleaner.
Ang pangtanggal ng mga ano, mga alikabok ganun, pambak.
Pwede pang pressure washer, pwedeng pang vacuum.
Okay.
Bali, ano na siya, 4 in 1.
Okay. So ang price natin po, sir.
Price po natin ay 9,950.
So 9,950 mga guys yung vacuum sir.
Meron din tayong vacuum cleaner lang na 6,000, 6 gallon, 3,850.
Oh, 3,850 lang mga presyo ng vacuum ano.
Meron din tayong miter saw na powerhouse, 8,750.
Ah, yun, oh, 8,700 yung mga ano, sa mga pangkating, mga aluminum, mga frame, mga ganun, mga aluminum.
Pangkating po ng aluminum.
Yan. So dito rin mga daming pang pagpipilian dito mga guys, napaka-solid din pala dito sa mga powerhouse.
Meron din tayong mga grinder, sir.
O yan. Ano naman yan?
Ito, rotary grinder, 2250. Bali, isang set na siya, sir. May mga kanya, iba't ibang bala na siya.
2 to 250. Oh, may talim na siya. Isang set na siya.
Ito naman na AG1300BS, ano, 3250.
Okay.
Pero may bawas pa yun, sir.
Ah, may negotiable pa sa presyo.
Nakaset na.
Yan. So, daming pagpipilian talaga, may ilon mga. So, ay, about naman dito po, sir. So, mga kung tungkol dito, so halimbawa may magbibilis mga ito, talim dito sa mga aluminum, no?
Pangkahoy, sir.
Pang kahoy.
Pangkahoy.
So, mangkampang kahoy. So, magkano mga presyohan man yun?
14 by 40 feet, sir, 1,650.
1,000 1,650.
1,650. Opo. Kung yung ganitong size.
Yung pangkahoy po yan.
Yes po. Puro pangkahoy.
Oh, table saw, no? Sa mga table saw ba yan?
Table saw po.
Oh, yun, okay. So ano pang ano, yan?
Ito, 1,550, 14 by 30 feet. Ito kasi 40 feet. 40 yung ngipin niya.
Oh, sa laki, laki bilog niya, okay.
Opo.
So itanong natin, mayroon ba tayo pang aluminum din ganyan? Talim na pang aluminum.
Meron, sir, ano, Makita na brand yung mga
Mga. So dito wala. So yan, ang dami pang pagpipilian dito sa mga ayun, mga talim to, eh.
drill bit.
Mga talim ng barena. So marami pang mga ano dito pagpipilian. So ano pa, sir? So ano pang ano pa na?
Meron din tayong mga handsaw.
Ayan, sa mga ganyan. May ito mga hammer, sa mga price nito, mga 285,
Meron din tayong claw hammer. Meron din tayong hand axe, rubber mallet,
ano, 490, yan, 490 sa mga 470, may mga ball. Ito magkano naman to?
220 po.
Ay, Roy. Ano to? Magkano?
220.
Oh, 220 yung pang ginagamit sa trabaho nito, yung mga tile setter.
Tile setter.
So yan, mga guys yan. So may maso naman tayo. Ang maso natin, sir, magkano? Ang price na ito. Yan. Oh. So mayroon sila mga ano, 200 pang sale, mayroon din sila mga pang sale dito mga guys. So pang sale depende sa flat.
Chisel.
So 200 lang din mga guys. So mayroon sila mga iba't ibang mga pwede ninyong pagpipilian. Martilyo natin 300. So may about mga katulad ng lagari, may 300 depende sa laki. Yung mga about ng mga tools dito sa mga yabe, may tag 300. Yung ganito mga 300. So yan dami, may 120. Depende sa mga tawag to, mga yabi, no. Yan, may 480. So dito naman tayo sa mga plies, yung mga plies tag 280 po ng labanan dito, mga presyohan dito sa mga ito. So hindi basta-basta nagbili ka ng. Ito naman din sa ano, may 200, 220 naman to sa ano ba to?
320 po.
320. Ano ba to tawag na?
Hand riveter po.
Rivet, ha?
Hand riveter.
Hand rivet. Hand rivet. So yung mga yan mga dito. Doon ano pa ang tools na natin mga ano sa malaki, mayroon ba doon? So mga guys, mayroon tayo dito naman sa about naman sa mga welding machine natin po sir, ano naman pwede natin maipagmamalaki doon sa mga customer natin?
Meron tayo, sir, Sparks.
Ayan.
Yung
Ilang amperes po yan, sir?
200 ampere, sir.
200 amperes.
3870, may kasama na siyang grinder.
300, 200 amperes.
200 ampere.
200 amperes.
3870.
Oh?
Tapos may kasama na siyang grinder.
Saan ang price? 3,000? Ah, dito. 3,870 lang. So may kasama pa siyang grinder. So, ganun brand, powerhouse house din ang brand din po. Oh, maganda na to ah. Mura na to ah para oh.
Kakaubusan ng
So ano pang pangalan sa mga mas mataas pang ano?
Meron din tayong Big Well na 200 Tech, 6,000.
6,000. Ano naman pagkaiba doon sa dyan?
Ah, ito sir, ano, flux wire yung bala niya. Ito kasi ano, yung welding rod.
Welding rod. Ah, ito yung pang Ah, tigwing.
Ito MIG weld.
Oh.
Flux wire lang siya.
Oh, so may ano, yung may oh, pindot siya.
Dependent lang
Oh, yun. So ang price nito, ano ang tawag doon?
6,000. Ah, MIG weld.
Mig Weld.
MIG weld.
Oh, Mig ayun, MIG weld ito mga guys. So 6,000.
6,000 flat.
Oh, 6,000 plus to. Ito naman boss. Ah, sir.
Itong Evolution, ang price natin ito, 9 9,500, ngayon 7,000 na lang.
Welding machine din yan.
Opo.
300 amperes.
300 amperes.
So magkano 6,000?
Ah, 7,000 na lang siya ngayon.
Oh, 7,000. 7,000.
Dati siyang 9,500.
Oh, dati 9,000, 6,000.
Nakasale siya ngayon.
So nakasale na ngayon. So ano.
Ito naman na 500 max, Turbo Max na model, 500 amperes. Nasa ano lang siya. Ah,
Ito na yung personal, no? Ayun, no?
11.5.
11,000. Ano naman yung malaki? Pala, may malaki. Ilang ampere?
Ah, TIG pulse siya, sir. TIG pulse.
Ano yun? Eh, TIG weld.
TIG weld. Opo. Yung ginagamitan ng mga tangke.
Ay, sa tangke na. Okay.
Mga argon, 28,000 naman siya.
20,000 mga. Oh, sobrang dami talaga mga. So mayroon pa rin sa mga solar na light, solar light sa mga ilaw dito, mayroon din sila.
Solar. Tayong floodlight na
So magkano mga presyo? Isang set yan pag binili ko na, isang set lang din.
Ito po. Ganito lang siya.
Ganyan na lang talaga. So sa automatic sina-charge pa yan?
Hindi po. Ito po, ito lang yung solar, sir.
Ay, ito solar. Ay, ito ano lang, spotlight di kuryente pala.
Ito, di kuryente.
Okay. Ito po yung solar natin. So ang price nito 2,500 mga solar, no? Solar panel.
200 watts na yun sa malakas.
Okay. So yan mga mayroon palang ilaw dito sa about, ang dami pa rin pag ito about na sa mga kusina, no. Mayroon din sila rito mga gamit sa mga kusina, lababo, yung mga guys, yung mga shower, mayroon sila mga gamit dito sa mga powerhouse dito mga guys.
Lababo.
So hindi lang mga tools din ang mayroon dito, mayroon sila mga kagamitan din sa mga kusina. So mga for example nito mga guys, shower. Ang presyuhan nito mga shower mga guys. Ito lang presyo po na ba?
Yes po. Ah, shower head, square, 1,900.
Shower head 1,900. Ayan sa mga shower head sa mga ganito.
Yung number 81150.
Ayan mga ganyan. 1,000, 1,900. So depende sa laki o lapad, no.
Opo.
So mayroon naman tayo sa mga gripo.
Faucet.
Sa mga gripo.
May all type, may sink type.
Oh, yun, may mga all tayo. Yan, mga ganyan. Dami kang pagpipilian din.
May pillar.
Hindi lang sa mga tools na mayroon sila rito. So mayroon din sa mga presyo nitong 790.
Pillar mount.
So depende. Sa mga shower, may 540. Ang dami kang pagpipilian dito sa powerhouse, mga stand, solid din to, napakamura. So yung mga iba't ibang mga gamit ito. Ano sa mga Sa mga pintuan to, handle mga pinto, no?
Sa mga main door.
Main doors, mga ganitong presyuhan to mga guys. Ang price nito
1 1980.
Oh, katulad nito, main door sa 1,980 sa mga depending klase tulad nito.
80. Yan, same price lang.
So 1,000 1,980 sa mga ganung mga klase.
980. Pang heavy duty.
Yan, ipang video sa mga main door. So mayroon naman tayo dito 1,980 po mga guys. Yan. Dami. So okay.